So ito yung napili ko nga pang primer dito sa bakod, mga kares. So madaling gamitin. So ito, water base lang. So DAVIES din. So ito, mga kares, primer na, top coat pa. So magpa-primer pa rin ako. Pero ito yung pang top coat ko, mga kares. So mga gray. Smoke gray tsaka shell gray yung gagamitin ko. Mga kares, isang mapagpalang araw na naman. So magpa-primer tayo. So yung gagamitin natin na primer ito, yung DAVIES Pondo. So primer na, top coat pa. So maganda po ito pang primer. So bago ang lahat, mga kares, kung bago ka pa lang sa channel ko, paki-subscribe naman po at pindutin na lang yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bago kong video. Shout out sa lahat. So nabuksan na natin, mga kares. So ito, kung kaya ng 2 coats, ito dalawang pahid yung gagawin natin para mas makapal siya. So, maganda ito pang primer. So yan na, gagamitan muna natin siya ng masonry putty, mga kares. So wala akong nakuhang punching horn po. So lalagyan ko lang itong malalaking crack. So ito, kaya na ng pintura to. So mga nagpakuan.
So yun mga kares, masilya na natin lahat. So lilihain lang ng konti ito. So magpa-primer na tayo. So umpisan natin dun. Nga pala mga kares, rough finish lang to. Ayan. So makapit yung pintura natin dahil rough lang. So yung hindi mga maabot ng roller natin, brush na lang yung gamitin natin kagaya niya. So brush na lang yung gagamitin ko dyan. So maluwang tong ipaprimer natin. So pagkatapos ng roller, yung hindi maabot ng roller, i-brush na lang natin. So one coat pa lang yan. So magtutukot tayo. O dalawang pahid. Ayun mga kares, tapos na tayo dito sa isang side. So dito na tayo sa kabila. Ayan. Isusunod natin yung mga poste. Diba? So pumuputi na yung So ayan mga kares, okay na yung ating na primeran. So ayan. Ang ganda. So titirahin pa natin ng isang beses. So first coat tick pa lang yan. So, first coat pa lang yan mga kares. O, puti na. So ipapangalawang coat natin bukas. So hanggang dito na lang yung dito ko na tatapusin yung video natin mga kares. Ayan. So, tignan natin sa labas mga kares yung so one coat lang to kares. One coat lang to. Tignan natin kung gaano kaputi. Ayan. Ganda na mga kares. First coat pa lang yan mga kares yan. Ganda. So puting-puti na.
Siya ang mga ano doon, kuha siya ng kukunin niya rin siya. Solar yan ako. Patayin mo, hindi pwede patayin niya ako. Naka-auto yan eh.
So ang ganda nito mga kares oh.
Bakit ka papatayin? Bakit? Ano problema?
So first coat pa lang ito. Yan. So yan yung may-ari mga kares yan. So itatap coat pa natin to.
Papapatay niya, ayaw niya ng maliwanag. Eh, araw-araw tayo nililinis ito, ngayon ka na.
So abangan nyo po yung pagtatap coat ko dito sa kulay gray.
Kaya inano ko na yung kantuan niya kanina para pag inano ko na.
So ayan mga kares, ganun lang yung simpleng pagpa-primer gamit ang DAVIES Pondo. So napakagandang pintura. So isang apply pa lang ang puti na. Mano pa kaya pag na second coat. So hanggang dito muna mga kares, abangan nyo na lang po yung susunod kong video.